Obligado na ang mga opisyal ng Department of Transportation na mag-commute sa kanilang pagpasok sa trabaho simula sa linggong ito. Batay sa inilabas na memorandum ni Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez, inaatasan niya ang mga matataas na opisyal ng kagawaran na gumamit ng pampublikong transportasyon papasok sa opisina sa isang beses kada linggo. Kabilang dito ang mga Undersecretary at Assistant Secretary for Road and Non-Infrastructure, Undersecretary at Director for Road Transport and Infrastructure, Undersecretary at Assistant Secretary for Railways. Kasama rin sa kautusan ng D O T R ang mga matataas na opisyal ng Land Transportation Office at Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Inaatasan din na mag-commute ang mga General Manager ng Philippine National Railways at General Manager ng M R T three. Pinagsusumite ng accomplishment report kada linggo ang mga nabanggit na opisyal kung saan nakalagay ang kanilang mga obserbasyon, rekomendasyon at plan of actions. Kinakailangan din na mayroong katunayan ng mga opisyal na mag-commute o nag-commute sila tulad ng mga larawan at ticket ng kanilang sinakyan.